So yun guys, good morning, good morning, good morning po. Ayan, sa inyong lahat. Ayan, kumusta po kayo? Ayan. Ngayon po araw ng Sabado. Ayan. March 1 po ngayon. 6:30 ng umaga. So bisita po tayo sa ating mga tanim na gulay. Ayan. Puntahan po natin yung ating pitsay. Ayan, samahan niyo po ako mga guys, mga kapapski. Ayan. So ayan guys, yung ating tanim na pitsay. Ayan. Ano na po yan? 9 days na po yan guys. Ayan. Ayan na siya. Malalaki na po. Ayan po siya. Ayan. 9 days. Ayan. Ayan guys, dito naman tayo sa alugbati. Ayan. Ayan guys, ang tagal tumubo din, oh. Ano na po yan? 10 days. Ganyan na po siya. Ayan. Yung iba wala pang tubo. Ayan. Yung nahuhuling tumubo. Ayan. Ayan po siya yung ano. Ayan po yung alugbati. Ayan. Dito po kasi sa Mindoro, walang alugbati, walang mga tinda sa palengke. Kaya try nating magtanim, paramihin. Guys, dito naman tayo sa sitaw. Ito po sila. Ayan. Ano na po yan? Bali 12 days na po yan. Yan. 12 days yung mga sitaw na yan. Ayan po sila. Ayan po, nasobra ng tanim. Akala ko hindi tutubo yung dalawa. So sinundan ko siya ng dalawa ulit. Kaya naging apat. Ayan po sila. Yung tinaniman ko po niyan na lupa ay nilagyan ko ng bulok na ipa ng palay. Kaya maganda. Ayan po siya, oh, taba. Hanggang dun po yan guys, sa dulo na yun. Ayan, sa nakikita niyong tulos. At hanggang dun dyan. Paikot po yan. Hanggang dun po. Ayan guys. Guys, punta naman tayo sa ano, sa talong. Ayan, bali 15 days na siya nung itinanim.
Ayan guys, tingnan natin. Ito na siya guys, ayan. Ayan siya. Ayan siya guys, hanggang dun. Ayan. Kahapon po kasi, diniligan ko siya ng may abono. Ayan. Yung 16 liters, isa't kalahating basong abono ang inano ko dyan guys. Kaya sumigla siya. Punta tayo guys sa sili. Ito guys. Ganon din ang ginawa ko. Diniligan ko din ng may abono. Ayan, ayan guys. Oh. Ayan. Sili nga ba? Marami po yan. Yung mais na tinanim ko guys, ayan na siya. Ayan. Mga 5 days na po yan. Tumubo na siya. Kung ano yung nakikita nyo talong na yan. Ayan. Hanggang doon yan guys, yung mga mais. Ito guys, yung ibang sili na tanim ko. Ayan. Mas maganda po rito dito sa dulo, sa kabilang dulo. Ayan, mas mabilis lumaki kaysa dun sa kabila. Ayan guys, yung ibang mais na tanim ko. Ayan guys. Tumubo na sila. Ayan. Ayan yung iba guys. Ayan, malalaki sila. Ayan. Ayan na sila. Ano po yan? Mga nasa 12 days yan. 12 days yung mais na yan. Yan guys, yung kalabasa. Yan siya. Oh, 6 na puno. Ayan na guys, may ano siya. Ayan guys, mabubuhay na yung bunga. Sunod-sunod pa yung bunga na yan. Oh. Ayan guys, ayan. Ayan. Mabubuhay na po yan. So ayan guys, yung mga talong, ayan. Dati po, butas-butas yung mga dahon. Ngayon, inisprahan ko po ng ano, malatayon. So ayan, dumami yung bulaklak. Ayan po, gumanda po yung talong nung naisprehan po yan. Ayan. Dumami po ang bulaklak guys. Ayan, ang daming bulaklak. Ang daming ano, ang daming baby talong na bunga. Yan dyan po yan, yan. Yun, kabilang po yun ay Tagalog. Arawan yung bilog. Ito po yung dating maraming butas. Ngayon wala nang butas yung dahon. Ayan. Ito po yung bunga niya. Ayan.
Ayan guys, yung mga arawan. Arawan na talong. Pero meron akong isang bunga na nakita. Ayan guys. Oh. Ayan. Ganun din po yan. Ito guys yung 7 days, 1 week na itinanim na kalabasa ito po. Ayan. Naging apat. Tatlo-tatlo lang po ang tanim ko dyan eh. Ayan po, tumubo na sila. Ayan guys. Kaya may ganyan na guys. Mga lagyan ko ng ganyan para hindi kalay kayo ng manok guys. Kasi maraming manok dito. Hanggang doon guys yung mga may mga kahoy. Ayan. Ayan guys. Yan, yan, yan. Ayan guys, punta tayo sa 15 days na yung kalabasa natin guys. Ayan. Ayan, ayan siya guys. Hindi siya bumuka, kaya hirap siyang lumaki. Ayan. Bukayin natin guys. Ayan. Nagdikit siya eh. Ayan. So, mabilis na bubunga yan. Ayan siya guys. Gandun yan guys. Yung mga may bakod na dahon ng ano, nyug. Ayan yung mga 12 days. Yan. Ayan naman guys. Isprayan pa natin yan. Ayan. Taniman naman natin ng ano yan. Pakwan. Ayan. Tanim natin guys ng pakwan yan. Saka melon. Ayan. At tanim tayo ng ekstrang pipino doon sa gilid na yan. Yan, sa gilid na yan. Kasi maganda ngayon tag-araw. So ayan guys, punta tayo sa So ayan guys, punta tayo sa ano, sa sigarilyas. Yan. Tara guys, sa sigarilyas. Ayan na guys, yung sigarilyas. Yan. Ayan guys, yan. Yan yung sigarilyas natin. Ayan guys, yung sigarilyas natin guys. Ayan bunga guys, ang dami. Hindi nagsasawang mamunga. Ikutin natin guys. Ayan yung bunga. Oh. Nakabenta na po ako dyan ng 50. Tapos kumuha na rin ako ng ginulay ko. Ayan po siya. Ayan.
Ayan po, kabilaan ng bunga. Ayun. So ayan po. Yan po yung aking mga tanim ngayon. Ito guys, ano, itong bunga ng papayang ito, binhiin po natin. Yan po yung dwarfs na ano, itinanim ko na papaya. Yan lang ang bunga. Tingnan natin yung mga tanim nating kamuting kahoy. Ayan guys, tingnan natin yung laman. Ayan guys, oh, bumitak na. Yan. Yan dito yan guys, ang laman. So hindi pa siya pwedeng hukayin gawa ng wala pang bulaklak o bunga. Ayan. So bata pa siya. Ano po yan? Nasa 8 buwan na yan. 8 buwan. Ayan. Sila, ayan. Ayan. So dito sa lugar na ito mataba. Ayan. Pagdating po dito, ayan. Medyo kulang sa taba. Ayan. Bagamat ibang variety yan. Dalawang variety po kasi yan eh. Pero parehas silang miracle. Yung isa, dilaw ang laman, yan. At yung matataas na yan, ano po yan ang laman? Puti na miracle. Ayan. Kahit ito guys, oh, tingnan mo yung laman. Pumuputok po yung lupa. Oh. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan po yung laman yan. So guys, ayan na siya. Ito yung aking vlog ngayon guys. Ayan. So guys, maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang panonood. Ayan, salamat po sa lahat ng viewers. Ayan, sa mga subscriber po. Kahit kunti pa lang yung subscriber ko, salamat po. Ayan, sana po suportahan yung aking munting channel. Ayan. So hanggang dito na lang po. Ayan. God bless po and ingat kayo lahat. Ayan, kahit saan kayo nandun sa sulok ng mundo naroroon, ingat po. Ayan. OFW, ingat kayo palagi dyan. Laban lang po sa buhay. Bye-bye.